Kung ikaw ay isang negosyante at mag-a-apply ka ng business permit, kailangan mo mag-apply ng Fire Safety Inspection Certificate as a prerequisite ng Mayor's Permit. So, para makakuha ka ng Fire Safety Inspection Certificate, ganito ang gagawin natin. Pumunta ka sa Google o kahit anong browser, i-type mo dyan yung fsis.e-bfp.com. Pag na-type mo na yan, enter mo lang or okay, makapasok ka na sa system, ano? Ayan. Pero magre-register ka muna. So, bago ka makaregister, kailangan meron kang email address muna na ginawa mo sa Gmail account. At ngayon, pag nakapaggawa ka na, itatype mo lang dyan yung pangalan mo, email address, cellphone number, at gagawa ka ng sarili mong password. Pag nakagawa ka na, i-verify mo lang password and then pindutin mo yung create account. Kapag may na-entry ka na dyan, magiging blue ang mga yan. Yan. Ngayon, red yan kasi wala kang inilagay. Ngayon, babalik tayo doon sa registration. Kapag register ka na, maglalagin ka na doon. Pindutin mo yung login sa taas. Yan. Enter your email address na i-register mo at ilagay ang iyong password. Kailangan tama ang email address mong ilinagay kasi kung mali, hindi ka makakapasok. Tulad ng dyan, oh. Mali yung naipasok na email address. Ayan. Ang itatype mo dyan yung password mo. At syempre, may konting paghihintay ka dyan hanggang sa kapag login. Yan sinasabi ko na pag mali ang password mo, hindi ka basta-basta makapasok or kung mali ang entry ng iyong email address. Kaya ulitin natin. Ayan. Kaya medyo konting paghintay-hintay lang. Ano, depende kasi yan sa speed ng iyong internet. Ayan. Pasok na tayo. Ganyan ang unang makikita kapag ikaw ay pasok na sa system. Pipindutin mo lang yang apply now.
Or yung iyang sa baba na may guhit. Ngayon, doon ka pupunta sa application. Pag renewal, doon ka sa renewal. Eh, doon muna tayo sa new application. Yan ang lalabas. Pipili ka dyan ng iyong pag-applyan. Dito ka sa Fire Safety Inspection Certificate Business Permit. Ayun. Pag pinindot mo yan, pipili ka na naman ng business permit, renewal, or new. So, dito lang muna tayo sa new, ano? Kasi sabihin na natin bago tayong apply ng business. Pindutin mo lang yung apply now. Ngayon, mag-ikot-ikot naman. So, hihintayin mo lang yung pag-ikot-ikot niya. Madali lang yan. Ayan. Ita-type mo yan dyan yung mga pangalan ng establishment mo, kung ano-anong, kung ano makita mo dyan, answeran mo lang yan. Ayan. Name of establishment. Type mo dyan kung anong name mo na base sa DTI application mo. DTI mo na certificate pa yun. Tsaka yung name of owner. Kung hindi ikaw ang owner, itatype mo din yan yung name of representative. O kaya kung wala, i-type mo dyan yung name of owner din. Ikaw pa rin kasi wala ka namang representative. Kailangan yan mga naka-asterisk na yan na red. Kailangan malagyan mo yan ng entry kasi kung hindi mo lagyan yan, hindi ka pupunta sa next step. Yan. Pag ganito, siyempre, applicant ka, hindi mo naman alam kung ano yung nature of occupancy mo. So, pwede mong ilagay dyan, small general business establishment ka lang muna. Papalitan na lang yan ng inspector or ng chief FSIS sa fire station nyo. Ngayon, lalagay mo dyan, siyempre, dapat alamin mo yung area ng iyong establishment at kung ilang kayong nandyan or ilan ang capacity ng establishment nyo. Yung address mo, ilalagay mo dyan kung may home number ka. Tapos, i-click mo dyan kung saan ka na region o Region 5. Halimbawa, dito sa Sorsogon Province. At kung sa city or municipality, pipili ka ng municipality na applyan mo. Kung saan yung establishment mo nakalagay.
Ayan, hanapin mo yung barangay mo. Yung barangay po yan na kung nasaan yung establishment mo. Ayan, tapos hahanapin mo yung fire station kung saan nakalagay yung establishment mo. Anong munisipyo ba o anong city. Kailangan tama yung mapindot mo dyan na fire station. Kasi kung mali, hindi yan makikita ng fire station na ina-applyan mo. Pupunta yan doon sa mali. Tingnan mo, may dalawang kapangalan dyan. Kailangan tama yung pipiliin mo dyan. Alam mo yung lugar na fire station mo. Okay, lalagay mo yung cellphone number mo. Kailangan, kailangan yan para sa contact information mo. And then, submit mo lang yung application. Entryhan mo siya ng cellphone number mo. Pero dyan, bawal yung may zero sa unahan. Tatanggalin mo yung zero. Ayan. Then, magbabablo siya. Submit ka na ng application mo. Okay. Review mo muna yung mga linagay mo. Baka may wala kang nalagyan. Ayan. Kompleto naman. Then, click submit application. Okay. Pag na-click mo na yan, hintayin mo lang na mag-load. Dali lang yan. Ayan, lalabas na yan. Maglalagay ka ngayon ng requirements. Minimum requirements natin ay yung assessment bill from local, ano, from LGU, kung sa munisipyo ka or nasa city ka man. Yung binigay sa iyo na computation ng treasury, yun ang ipapasa mo. Yan. I-click mo lang yun. Click mo yan na file input. And then, ilatag mo lang yung picturean mo yan. Ayan, may yan, camera ang gagamitin natin. Madali lang yan. May sariling camera ng cellphone mo. Yan, picture natin yung documents. Ganyan yung documents ng local, ano. Picture mo na, ayun, capture. And then, baliktarin natin. I-checkan mo yan. Ayan, oh. At i-click mo ulit yung attachment para ma-picturean mo naman yung likod na portion. Ayan. Piliin mo ulit yung camera.
Yan, baliktarin mo lang. Sa likod naman tayo. And then, capture. Then, check. Siguraduhin na malinaw yung pagkakuha para hindi na tayo bumalik sa, kasi pupunta yan sa customer relation officer ng BFP. Check niya yan kung may medyo malabo, ibabalik yung application mo. So ngayon, i-assume na natin na hindi naman tayo nakapicture ng malabo. So tuloy-tuloy na yung process natin. Yung iba, kung meron ka nun, pwede mong ilagay. Pero minimum na yun, ano? O, i-click mo lang yung process, submit. At saka yun, nakapag-apply na tayo. Pupunta na yun sa BFP station, sa fire station na iyong ina-applyan. Ayan, makikita mo yung input mo at pwede mo siyang hintayin, babalik ka doon. Yan yung reference number mo, i-submit mo na siya. Basta pindutin mo lang yan mga confirmation, submit application, at saka mag-redirect yan, babalik ka doon sa, bumalik ka doon sa pinakauna na platform. Yan. Pindutin mo lang ulit yung nasa baba na yan. Oh, ito sa baba. Yan na may, yan. Application, makikita mo dyan yung, dyan mo hihintayin yung application mo kung nandyan na, current application. So, lalabas yan dyan. Yan, hanapin mo lang yung in-apply mo establishment dyan. Yan kasi marami ng establishment na in-apply. Okay? Click mo lang yung establishment mo and then capture payment. Yung green na yun, ipindutin mo lang yun. Ayan, capture payment. Kung may sarili kang PayMaya sa cellphone mo, diretso yan sa PayMaya account mo. Doon ka magbabayad. Ayan, capture payment. Yan. Pipiliin mo lang yung establishment mo. Yan na green, capture payment details. Ayan, lumabas na ang babayaran mo kung magkano.
Yan, generated na yan, system generated. Papunta yan sa account ng Bureau of Fire, National Treasury. Click mo yung PayMaya lang. Tapos, proceed with the payment. Yan. Yan yung assess amount mo. Yung basis of computation, 1,550. So, ang total na babayaran mo ay, i-click mo lang yung, yan, may dagdag na 10 pesos sa convenience fee at electronic fee, 10 pesos. Bali, yung 500 mo na babayaran, dadagdagan mo ng 20 pesos. So, click pay now. Ayaw magdiretso kasi parang may kulang tayong napindot. Balikan natin sa taas. Ayan, balikan natin yung taas para may kulang tayong napindot. Ano, yung PayMaya. Ayan, kailangan pindutin natin yan. Pay with PayMaya. Okay, selected. And then, pay now. Okay, yes, proceed lang. Hintayin mo lang yung confirmation. Ayan, login ka. Halimbawa, ibang PayMaya, magbibigay yan doon ng OTP sa cellphone ng babayaran mo na may PayMaya. Ayan, itong sa akin, hindi ko kabisado yung number ng PayMaya ko. Kaya binalikan ko yung SIM card. Sample lang naman to, ano. Ayan. Yan yung number na babayaran mo. Magbibigay yan ng verification OTP doon sa message ng SMS ng babayaran mo, yung may PayMaya. At yung OTP niyan ay dito mo ilalagay. Ilalagay mo yan yung OTP na galing sa PayMaya. Example, ayan. Kukunin mo lang yung number na yan at ilipat mo dyan sa screen para ma-verify.
Ayan. I-review mo daw yung purchase detail mo and then pindutin mo lang yung confirm to pay kung sa iyo yan na account. So, payment successful. Ayan, nakapagbayad ka na, no? Nandyan din yung payment details niyan. Pwede mo yung i-download or ayan. So, bayad ka na. Kapag nakabayad ka na, pwede mong i-download yung or i-view yung application, ano, i-print mo yung mga detalye, pwede rin. So, kapag nakabayad ka na, babalik yan doon sa fire station in-applyan mo. So, babalik ka din sa may pinakaunang page ng system. So, hihintayin mo naman doon yung kung ano na ang mangyayari sa application. So, yung application mo, kung nakabayad ka na, pupunta na yan doon sa Chief FSIS para magawan ka ng inspection order kasi new application ka. At yung mga new na simple transaction, 1 to 3 days ang binibigay namin na inspection dyan. Pero karamihan, isang araw lang yan. Madali lang naman yung inspection kung malapit ka lang naman. Kapag na-inspection ka na at aprobado naman, wala ka namang deficiency, kakulangan sa mga fire safety, ikaw ay bibigyan ka agad ng Fire Safety Inspection Certificate. So makikita mo dyan sa kabila application with issuance ka na, titingin lang yan. Ayan o. Access details. Ayan, halimbawa, sa iyo yan na building na establishment. Ayan, issued documents. Diyan mo makikita. O, yun, may order of payment na. Yan yung Fire Safety Inspection Certificate mo. Pwede mo na siyang i-download at ipa-print mo or i-print mo sa printer mo mismo. Yan. Lahat ng mga documents, order of payment, OR, at Fire Safety Inspection Certificate, pwede mong i-download dyan. So, sana ay nakuha nyo yung medyo mahaba yung i-record ko dito. Paulit-ulitin nyo lang yung panonood. Balik-balikan nyo yung mga hindi nyo nakuha.
Maraming salamat po sa panonood. Enjoy po sa pag-apply ng Fire Safety Inspection System ng Bureau of Fire Protection. Dali lang po mag-apply. Sa umpisa lang yan, medyo parang ano, pero pag nasanay ka na niyan, paulit-ulit nang gagawin yan. Every year kang mag-apply. So maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli.